Na pinagdikit.
Lugar? Inyo? Bahay mo? Bahay mo po?
It's a it's a it's a meeting place.
Attorney Avisado, please.
It's our it's our meeting place.
No, pero sino may-ari? Lug- lu- sino may-ari ng bahay?
Sino ang si si, ah, si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez. Ah, ganon.
Yes.
So, ang ah, naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan diyan po doon po kami nag
Tama po ba?
in, in- ako po ang nagkumbida dapat po sa
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
Ba, remind lang kita, baka sunod-sunod yung pagsisinungaling mo ba? Ha? Una, an- alam mo, under oath ka. Tapos sinabi mo kanina, you never had a meeting with the speaker, uh, kung sino-sino mang nasa likuran nito. Ngayon, when, when we show you the picture, makinig ka muna, makinig ka muna.
No, no, no. I, I didn't say I didn't I I, I didn't say, ha? Si
Um, saan po galing yung fifty-five million?
ah, pera ko po 'yun. Pe, ah, contribution sa akin ng mga ng mga.